Great, great day, Malayang Puso. Ayan, nandito na naman po ang inyong lingkod, mga kamalayang puso. Magbibigay lang po tayo ng maiksing komento sa mga nangyayari ngayon dito sa Pilipinas. Ayan, nagsalita na po ang ating pong Pangulo, Pangulong BBM, at ang Speaker ng Kongreso, Martin Romualdez. Napapalagan na nila ang lahat ng mga sinasabi o sinabi ni VP Inday Sara. Ito na nga yung sinasabi ko, mga kamalayang puso, na nagkamali o maling-mali yung pinairal na bugso ng galit nito ni VP Inday Sara. Ayan. Kumbaga, ano na yun? Kung ano yung nasa isip, ano yung nasa puso, lalabas sa bibig. Parang ganun yung po, mga kamalayang puso. Yun po yung nangyari sa ginawa ni VP Sara. Di ba? Yung kasing pinapahayag niya, pinahayag niya, sinabi niya, ay talagang dinig, dinig, <laughs> dinig na dinig ng taong bayan, mga kamalayang puso, na mayroong mali. At nung siguro nalinawan na ito si VP Sara, ay sinasabi niyang doon sa unang pahina ng kanyang sinabi ay mayroong kong. Ay wala namang kong doon sa sinabi niya, mga kamalayang puso. Walang kong. Walang kong na sinabi. Isa rito si Bato eh, nagsabi rin na mayroong kong eh. Pero pag binalikan po natin, pinanood po natin yung unang katagang mga sinabi ni VP Sara ay walang kong. Ang sinabi niya ay mayroon na siyang kinausap na tao na kapag siya ay pinatay, ay patayin din yung Pangulo ng ating bansa at yung asawa at yung House Speaker na si Martin Romualdez ay patayin din, ubusin. Yun yung utos niya. O, kumbaga may kinausap na siya. Mayroon na siyang kumbaga, kapulong. Kumbaga kung sino may assassin. At mga kamalayang puso, hindi ito basta-basta na isang biro. Dahil sinabi niya, hindi joke. Sabi ni VP Sara, hindi ito joke. O. Kumbaga, yung kinausap niya, isa tong ano, talagang Makalibre. Makalibre tong ano na to, kinausap niya ito. Talagang sa higpit ng security ng Pangulo ay paano niya ito gagawin yung pagpatay nito, di ba? Kung hindi ito malupit, kung hindi ito talagang eksperto, di ba? Kasi may utos eh. Iba yung may action. Hindi pa naman nangyayari pero mayroong utos eh. O possible. Ay kung halimbawa may galit, mayroong ibang netizen na galit talaga kay VP Sara at pinatulan itong announcement niya, yung sinabi niya. Kung mayroong tumira sa kanyang iba, hindi naman sabing hindi Pangulo ang gumawa o kung sino pa man. Merong gumanon sa kanya. Ay di, ang mangyayari, yung kinausap niya, eh yung gagawin sa Pangulo ng bansa. O, di ba, mga kamalayang puso? Kaya maling-mali yung ginawa ni VP Sara na hindi niya nakontrol yung kanyang galit. Eh bakit nga naman nga siya magagalit, di ba? Eh hindi naman darating sa ganyang sitwasyon kung nagsabi siya agad or sinagot niya agad yung mga tanong at naipaliwanag niya yung mga dapat ipaliwanag, di ba? Napakaganda kasi ng usapan sa Congress at sa Senate kasi yung sinatawag na transparency. Pinag-uusapan dapat talaga yung budget na ibinibigay sa bawat ahensya. Kaya yung hamon ni VP Sara ngayon, oh, dahil siguro narinig niya na napapalagan siya ng ni Martin Romualdez at ni Pangulong BBM doon sa mga niya, papalagan siya. Kaya ngayon, gumawa rin siya ng video na lahat daw ng namumuno sa ating bansa ay magkaroon ng drug test. Ako, sangayon ako sa kanya sa sinabi niya ngayon, magkaroon ng drug test talaga. Pero, pang ano niya na lang yun eh, pangbawi niya na lang yun. Pwede naman talagang gawin yun. Hindi random, kundi talagang lahat, walang pipiliin. Hindi nga random eh. Lahat talaga ng ahensya ay magkaroon ng drug test. Kung talagang ang ating bansa ay nilalabanan ang droga. O, para doon pa lang sa hanay ng kanilang mga departamento ay malinis talaga. O parang katulad doon sa mga tauhan o mga hawak na tao ni Pulong, ni Baste, Pulong, ni Baste, ni Mayor Baste. O di ba? Ang daming mga nakuhang ninilbihan sa kanya sa City Hall na nag-positive. Kaya grabe to guys. Oh, <laughs> grabe to mga kamalayang puso, itong mga nangyayari sa ating bansa. Talagang pinag-uusapan tayo ng iba ring mga bansa dahil sa mga nangyayari dito sa ating bansa. Pero hindi ko rin ito tolerate yung sinabi ni VP Sara para sa Pangulo. Although hindi po ako maka-BBM, hindi rin po ako maka-Duterte, ay alam nyo naman po kung sino yung sinuportahan kong kandidato. O, yung Uniteam ay dati nang talagang hindi ko gusto yan <laughs> noon. Pero dahil naging Pangulo na yan, si BBM, eh susuportahan po natin yan dahil yun na yung humahawak ng ating ng ating bansa. Kailangan nating suportahan. Kumbaga, yung pag-move on ay nandyan yan. O, para tumulong tayo sa ating bansa, hindi tayo yung pabigat sa ating bansa, mga kamalayang puso. Ayan, hanggang dyan lang muna, mga kamalayang puso. Peace out.